Una, nandito na kami sa Pagbilao. Papunta na kami ng Lucena. Malapit na yung Lucena mga idol. Oh. Gabi na. Bagal ng truck ayun oh. Napakabagal. Hindi malampasan yung truck ah. <laughs> Hindi natin malampasan. D L T B. Yan ang D L T B. Saka dito sa kabila. Yan. Terminal ng D L T B po yan mga idol. Yan. Ah, malapit na sa La Suerte. Ah, ito na yung Shell ay, oh, Shell. Kasunod na ay seven eleven ang kasunod. Tapos La Suerte na, yan. La Suerte na yan mga idol. Tapos may McDo. Ayan na, McDo yan. McDo. Yan, ang McDo. Ah, malapit na kami ng S M. Daming truck mga idol, oh. Dami. Yan oh. Dami oh. Karga niyan mga yan ay mga lukad yan. Oh, yan oh. Dami. Yan, pila-pila sila. Ito ang babaan, Lusing kung tawagin. Yan, may tower na yan, Lusing. Ito ang school, yan, school ng elementary, yan. Yan, dyan, panting yan. Yan, Shoprite yan, mga idol. Yan ang Shoprite. Yan ang Apple Impeach, yan. Apple Impeach yan, nilabasan ng jeep na yan. Yan, traffic na. Yan, malapit na sa Kalayan. Ito na ang M M G ng Kalayan, mga idol, hospital. M M G, yan. M M G Kalayan yan, mga idol, ito, yan. Ayan, oh. Yan, malapit na sa S M. Lampas na kami ng Kalayan, oh. Ayan na. Ayan na, nakikita na ang pangalan ng S M. Ayun, oh. Lapit na. Ah, matraffic na dyan. Yan na, malapit na ang S M. Ayun na, sa una-unahan lang mga idol, doon sa may stoplight na yon. Ayan po ang S M mga idol. Yan, oh, S M yan. Yan, oh. Madilim na. Oh, malapit na magabi. Eh, S M na ito ay, oh. Traffic pa.
Opening ako, ano-ano.
Yan po ang simbahan. Oh, ito. Simbahan po yan. Uh, Ay, nako. Gagabihin na naman. Ito ang ilog mga idol. Yan ang ilog.
Yan.
Yan, malapit na sa bayan mga idol. Yan, malapit na sa bayan mga idol. Ito na po ang bayan mga idol. Oh. Medyo nadilim na po ay. Medyo nadilim na kaya ganyan oh, labo, labo na ang kwan.
Madilim na.
Yan, papagayan po, papunta yan sa palengke yan, papaganyan. Tapos ito naman po yung sentro ng bayan mga idol. Ang sentro ng bayan, yan po yan. Oh. Yan. Ito naman po yung papunta sa Pacific mga idol. Yan oh. Papuntang Pacific yan. Ito ang papuntang Pacific na daan yan. Sa una-unahan lang po Pacific na yan mga idol. Ay medyo matraffic na mga idol. Ito po ang Buda. Yan mga idol. Milihan ng mga langgunisa, manok, kung ano-ano pa man, andyan lahat mga idol.
Ay, may nakapila pa ako dati.
Traffic na mga idol. Yan na po, liliko na po kami dito papuntang Pacific mga idol.
Pala si ma'am. Tama sinara.
Yan, ito na po ang Pacific mga idol. Oh. Punta po kami dito sa Pacific mga idol. Tigil muna, traffic.
Parking.
Ito na po ang paradahan ng mga van sa Pacific mga idol. Yan po yan oh.
Ay, saan ka ba parking?
Yan mga idol.
Yan?
Ayan mga idol, ang Pacific po. Yun po. Oh. Yan. Ito po ang parkingan. Itong aming tinatayuan na ito.
Oo.
Kapag ayan po yan, parkingan po yan mga idol. Yan oh. Yan hanggang doon, parkingan. Tapos yun po ang pilahan ng mga van mga idol. Yun.
Ano ba?
Pilahan ng mga van yan. Ay dati wala ito ay oh. Yan oh. Bago na ito ay oh. Yan oh, mga idol, bago na yan. Dati wala pa yan dito ay oh. Yung kuha na yan. Opisina yata yan, kung ano man yan. Ganda oh. Yan oh.
Tindahan nata.
Tindahan nga, baka nga tindahan ano. Hmm. Ito po ang aking anak na pogi oh. Yan. Oh, pogi talaga yan. Ito na mga idol, ang Pacific oh. Yan po oh, mga idol oh. Kitang-kita naman po yan oh. Dito yan, Pacific. Medyo pa na po. Medyo gabi na. Karadating lang po namin dito sa Pacific mga idol. Yan oh. Salamat po mga idol.